Ganito karaming serving ng bulalo na may kasamang bone marrow, nilagyan ng mais, gulay, at umaapaw sa dami ng sabaw. Bukod nga dyan, kasama na rin pala dito ang unlimited rice. Ay oo, mga boss, isang bagong-bagong bulaluhan ang dinayo natin. Nagse-serve lang naman sila ng bulalo na may kasamang bone marrow at unlimited rice. Bukod nga dyan, sinubukan din namin ang kanilang liempo with unlimited rice at ang kanilang gahiganteng chicken inasal with unlimited rice. Dito sa lungsod ng Tuguegarao, may bago na namang pinagkakaguluhan, lalong-lalo na sa mga mahihilig sa sabaw.
Sabaw po!
Bali ito nga ang tinatawag nilang Gems Bulalohan at matatagpuan lang sila dito sa Enrile Avenue, Carig Sur, Tuguegarao City. Para mabilis nyo silang mahanap, nasa harapan lang sila ng Nuat Thai.
Alright, mga boss, so ito na nga, susubukan na natin ang kanilang bulalo with unlimited rice. So itong nasa harapan ko, itong nakikita nyo, 349 pesos ang kanilang family size. At ito naman ang kanilang solo order na 149 pesos. And both unli rice and ganito naman karami ang kanilang serving. At ang kagandahan nga dito, for sure wala nang magrereklamo na pang-vlogger lang. Kasi nga, nakita niyo naman kanina, sinusukat nila yung nilalagay nilang laman ng kanilang karne para pantay-pantay yung kanilang serving. So, wala nang rason na pang-vlogger lang yan. Kaya kung ano nakikita niyo dito, ito talaga ang kanilang actual serving. Yun, no? Paano ba kainin to? Tingnan mo kung gaano kalambot yung laman nila. Tingnan mo.
Bukod nga sa kanilang bulalo, mga boss, nasubukan din namin ang kanilang chicken inasal at liempo. Sa halagang 129 pesos lang, meron ka ng ganitong kalaking serving ng chicken at ganito karaming serving ng liempo. Unlimited sabaw ng bulalo at unlimited rice.
Located po kami dito sa Enrile Avenue, tapat po ng Nuat Thai, Carig Sur, Tuguegarao City. And ang operating hours po namin, nag-start po kami ng 9 a.m. hanggang 11 p.m. Every day po yan. See you po!